May hinahanap kasi kaming tao. May hinahanap lang po kaming tao. Kamukha ni tatay eh. Ano yung totoong pangalan ni tatay? Parang ikaw yung hinahanap namin, sir eh.
Bakit, sir, ah?
Eh, yung nagngangalang Rogelio may utang eh. Lapit ka dito, ma'am. Huwag kang mabibigla, ma'am, ha?
Wala akong utang dyan, sir.
Ha?
Wala.
Baka sinabi mo na yan kasi nandito si nanay, nakakarinig. Nay, upo ka. Ha?
Hindi ako umalis.
Kaya nga, upo ka dito. Nay! Nay! Anong ginagawa mo dyan?
Inom lang po ng tubig, sir.
Bakit ka umiinom ng tubig? May hinahanap kasi kaming tao.
Sino pong hinahanap niyo, sir?
Oh, ay kayo po ano, may bahay nito? Ano pangalan nyo, Nay? Oh, may hinahanap lang po kaming tao. Kamukha ni tatay eh. Ano yung totoong pangalan ni tatay?
Rogelio Fernandez po.
Okay, busa.
Wala ka bang natatandaan, sir?
Wala po.
Sir, hindi kami masamang tao. Huwag mo kaming...
Hindi.
Ha?
<laughs> Hindi.
May mga bahay-bahay pa dyan?
Marami. Ay, dito lang po, sir.
Dito lang po sa ano, likod dahil.
Pero doon po, ilan na lang po yung bahay.
Oo.
Marami.
Parang ikaw yung hinahanap namin, sir eh. Wala ba natatanda? Ha?
Anong pangalan hinanap nyo?
Rogelio po.
Bakit, sir, ah?
Eh, yung nagngangalang Rogelio may utang eh.
Baka Bang Roelio. <laughs>
Hindi po. May picture po eh. Tignan nyo po. Oh, kamukha nyo eh. Kayo po.
<laughs>
Hindi nyo na po ba matandaan, sir?
Hindi.
Hmm. Asawa nyo po, nasaan?
Yan o.
Ayan.
Oh.
Nay, kayo po yung asawa? Kailan pa ho?
2014 po, sir.
2014 pa? So ilang taon na kayo nagsasama?
Mga 10 na po siguro yun.
Lapit ka dito, ma'am. Huwag kang mabibigla, ma'am, ha?
Paano alawan dyan, tay Roelio?
Kasi hindi po, hindi kami pwedeng magkamali, tay. Nay, gaano nyo na katagal asawa si tatay?
Ang pagkakaalam ko po, sir, wala naman po akong alam na atraso niya eh. Sa tagal na po namin.
Hindi naman po atraso to, nay, eh. Utang lang po.
Ay, ang alam ko po dyan, sir, hindi po siya umutang na.
<laughs> Hindi ako.
Eh, bakit nandito po ang pangalan niya sa listahan namin?
Yan.
Hindi, mamaya ko to ipakita sa iyo, sir, para ano.
Yan lang po ang hindi ko alam, sir.
Ha? Huwag kang mabibigla, nay. Ha? Ito para at least malaman nyo rin. Kasi baka matagal nang nililihim ng asawa ninyo yung kanyang ginagawa. Ano, sir?
Wala akong utang dyan, sir.
Ha?
Wala.
Baka sinabi mo na yan kasi nandito si nanay, nakakarinig. Ba't hindi?
Wala akong utang, sir. Hindi ako lumalakad.
Ha?
<laughs>
Pwede ba tayo pumasok?
Opo, sir.
Para kung sakaling hindi makapagbayad si tatay, yung mga gamit na lang kunin namin. Tay, pasok tayo sa loob, okay lang?
Okay lang po, sir.
Okay. Mga kababayan, dito tayo sa loob para...
Pasensya na po kayo dito sa bahay namin, sir.
Po?
Ay, medyo, ano, suso po yan, sir.
Ay, ano to?
Yan po yung hanap buhay namin.
Susok pa, sir.
Ito yung hanap buhay nyo. May hanap buhay pala si tatay. Dapat para hindi na tayo humantong sa ganitong sitwasyon, binayaran ni tatay kahit paunti-unti. Tay, yung utang mo nakalagay dito, 37,000 po.
<laughs> Wala akong alam dyan, sir.
Ha?
Hindi ako muutang na ganyan-ganyan.
Oo. Ito yung utang mo dati na 20,000. Sa tagal, hindi mo pinansin kaya naging 37,000 na po. Paano yun, Nay? Anong gagawin natin?
Wala naman po akong, sa tagal na po namin nagsasama, sir, wala naman po akong alam na utang niya.
Baka hindi lang sinasabi ni...
Yan ang hindi ko po alam, sir.
Pwede ba pag-usapan nyo muna? Tanungin mo yung asawa mo kung bakit niya nilihim yung utang niyang 37,000?
Eh kung sakasakali naman, sir, na magutang siyang 37 na sinasabi ninyo, hindi sana po alam ko na po kasi sa tagal na rin po namin nagsasama.
Wala siya nabanggit.
Wala naman po, sir.
Ilan po ba anak nyo?
Dalawa po.
Dalawa. Etong lupang kinatitirikan ng bahay nyo, sa inyo po ito?
Ano, bali, ano po ito, hindi po sa amin to, nakikitira lang po kami.
Nakikitira lang?
Kasi nung nagsama po kami, balo po ako.
Ah, nung inasawa ka niya, balo ka na. May anak ka una. Kaya maaring hindi niya sinabi pinagtapatan lahat. Inilihim ni tatay.
Yan ang hindi ko po alam, sir. Dahil ang pagkakaalam ko naman po, sir, hindi naman siya yung taong ano eh.
Ano po? Anong pagkakakilala mo kay tatay?
Kasi yung mga magulang naman niya, kaano ko naman po sila, wala naman sila.
Kaya nga po, Nay, gusto kong sa'yo marinig mismo, anong pagkakakilanlan mo sa pagkatao ni tatay? Kasi ngayon nalaman mo na may utang pala siyang ganong kalaki na inilihim niya sa'yo.
Ang alam,
Tatanungin ko sa'yo mismo, anong pagkakakilala mo kay tatay sa kanyang pagkatao?
ang pagkakikilala ko naman siya, sir, ano, hindi naman po siya mahilig umutang. Kahit sa tindahan, hindi po siya umuutang.
Bakit? Eh, pero bakit nagkautang siya sa company namin?
Yan ang hindi ko po alam, sir.
Hindi mo alam.
Tsaka ang pagkakaalam ko po, sir, kasi ang inabot lang po niyang grado niya, ang sabi nila sa aking mga magulang niya, grade 1.
Oo.
Ni ultimong magpirma po, sir.
Naka-tan mark po siya, hindi siya pumirma.
Hindi po siya ano, kaya yan
Hindi siya pumirma, nag-tan mark po siya na eh.
po ang hindi ko po alam.
Paano yun, tay? Para hindi na tayo magkaroon ng problema, bayaran na lang lahat ngayon.
Wala akong utang dyan, sir.
Ha? Paano mo masabing wala kang utang, eh may tan mark ka? Nakasulat doon, may picture ka pa. Tagal naming hinanap tong lugar ninyo. Galing na po kami sa barangay at ito ay tinuro nila.
Paano alwan Jaya?
Dito tayo, hindi po talaga kami magkakamali. Ikaw po yun.
Ta, sa eskwelahan, Rogelio, ang pangalan ko dito sa bahay, Kulas.
Oh, sa bahay.
Ah,
Pero ang naka-ano doon, Rogelio po, hindi Kulas. So yung Rogelio, yung totoong pangalan mo po ang hinanap namin. Paano ngayon yan, tay? Mapipilitan kaming dalhin ka ngayon pag di kayo mapagbayad.
wala akong utang dyan, sir. Kahit di ako umalis sa bahay namin.
Eh bakit ka may picture ka tapos may tan mark ka, nakapirma ka? Ba may mga kapatid ka pa kayo dyan para hindi na tayo magka-problema na eh. Kahit kalahati lang muna tapos bukas
Paano alwan Jay Rogelio tan?
Kung sinasabi niyo mangutang pa sa hirap po ng buhay namin, sir, kung hindi pa po kami kukuha ng suso, wala po kaming isasaing.
Tapir ng disungaran ko.
Ay, wala akong pakialam sa hanap buhay nyo. Basta kami yung ano. Ha? Tay, upo ka tay para magkaayos tayo ngayon.
Wala po akong alam na ano, sa tagal namin nagsasama, ngayon lang po.
Ang tagal ko na akar.
Yan
Eh, bakit ka nagkautang tay? Upo ka tay.
Hindi ako umalis, sir.
Nay, upo ka. Ha?
Hindi ako umalis.
Kaya nga, upo ka dito. Nay! Nay! Anong ginagawa mo dyan?
po ng tubig, sir.
Bakit ka umiinom ng tubig? Nay, upo tayo, Nay. Gino-joke lang kita, Nay. No? Ako po si Daddy Frankie.
Opo, sir.
Alam ko, kilala nyo na. Kilala ba si Daddy Frankie?
Hindi po, sir.
Hindi mo kilala. Ayan. Napansin ko kasi itong bahay ninyo, Nay.
Hanggang umuutang ira ang tangira.
Kaya kayo ang napili kong tulungan sa araw na ito.
Maraming salamat po, sir.
Hanggang umuutang ang pagkakabaon.
Sa totoo lang po, sir, kung hindi po kami kukuha ng suso, wala po kaming isasaing.
Wala kayong isa sa akin pag di kayo kukuha ng suso.
Sa araw-araw po na ano, punta namin, ito po, bibigay po namin sa mga kumukuha sa akin.
Hanggang partaka utang ko. Gano, sulain ko.
O pagkatapos po, bibili na rin po ako ng bigas, ganun po.
Tay! Halika rito, Tay!
Tsaka contraction lang naman po ang trabaho ng asawa ko, sir.
Ah, asawa mo, construction lang. Tay, halika dito, Tay. Ya, tabi ka. Binibiro lang kita, Tay.
Sa totoo lang, sir, 3 beses po akong na-doktor ngayon.
Opo.
Ngayong buwan na po ito, kaya nagagamot po ako.
Kaya naggagamot kayo.
Kaya dyan, nabigla po ako, sir, nung ano, kaya.
Nabigla ka nung nalaman mo may utang yung asawa mo.
Opo.
Hindi nyo naintindihan yung sinabi ko. Siya yung pauutangin ko.
Oh. <laughs> Yan.
Kaya medyo
Ha?
Ay, mag-ano kayo ng umuutang, sir.
Opo.
uutang.
Pauutangin ko kayo.
Pauutangin ka daw.
Ay, balang po.
Ha?
<laughs> Balang.
Umiiyak na si nanay.
Ang pagkakaalam
Ha?
Agapunta nga.
ko po, sir, mabait po yung asawa ko tsaka hindi po siya umuutang.
Aga umuutang na utang kakabag, sir.
Ayon ang pagkakaalam mo sa asawa mo. Mabait at hindi siya umuutang.
Kaya nabigla po ako nung sinabi niyong may utang siya.
Masipag. Pakita natin. Mga kababayan, sila po yung napili ng Team Daddy Frankie na sugurin ang bahay nila ngayong araw na ito. Dahil nakita namin yung bahay nila, naramdaman natin kaagad kung gaano kahirap ang kanilang pinagdadaanan. Ngayon po ay piyesta ng patay. Matanong ko lang, ano po handa nyo?
Wala po, sir.
Wala po, sir.
Wala?
Opo. Ni pumunta nga po sa sementeryo, hindi pa po kami nakakapunta ta wala pa po kami pamasahe.
Ay, bakit?
Wala pa po eh.
Walang pamasahe. May kandila na ba?
Meron po yung binili nung anak ko. Nung kumuha po siya ng suso, ngayon nakita niya po yung kaibigan niya nagbebenta, bumili po siya nung ano.
Tay, kunin mo nga isang timba doon, tay. Pabuhat dito, gusto kong makita. Ito ang hanap buhay ninyo. Saan nyo kinukuha to?
Dito po sa kuha namin ng ano,
Diyan sa ano, bukid.
Tapos saan nyo ibibenta?
order na po ito, sir.
May pupunta dito.
Ay, may pupunta. So magkano isang balde?
Ano po ito? Ang ano po namin, 4 lemon po.
Per limon. Magkano isang limon?
80 po ang isang lemon.
80. So nasa 5 limon yan.
Opo, tiglima na po ito.
Ito na, ano, 500 na ito.
Ate salim, tiglimang limon na.
O, tig lima. 500 isang balde.
Oh.
Gaano katagal kunin isang balde?
Mga isang araw po, sir.
Ay, isang araw, 500. So, 2 araw, 1,000. Mahirap ba kunin yan, Nay?
Pinipili po namin, sir.
Binibili nyo rin.
Pinipili namin sa ilalim ng tubig.
Pinipili. Sinisisid.
Opo.
Magaling sumisid si tatay? Hmm? Magaling ka ba sumisid, tay?
Opo, sir.
Kaya pala marami nakuha. No?
Oh.
Sipag naman. Sige, dahil gaya ng aking sinabi, ngayon mga kababayan, ang Team Daddy Frankie nagbabahay-bahay. Puntahan yung mga kababayan natin kagaya nila nanay tsaka si tatay. Kahit anong hirap ng buhay, pilit pa rin nilang lumalaban. At makita nyo mga kababayan kung gaano sila kahirap. Yung mga ibang bahay dyan, nakikita natin, abalang-abala sila magluto ng kanilang handa, kakanin, para ipasalubong sa kanilang mga mahal sa buhay na ipagdidiwang ang piyestang patay, di ba? So, pero si tatay, walang, nanay, walang handa. Anong ulam nyo kaninang lunch?
Wala rin po, sir.
Wala po, sir.
Ha?
<laughs> Wala.
Bakit wala?
Ito lang, ano.
Kape po, sir.
Ha?
Kape lang po, sir, inulam namin <laughs> kanina.
Gaano ba kahirap pinagdadaanan nila nanay, tatay?
Hindi naman po yung ano, sir, tamasipag naman po kami.
Masipag naman kayo, kaya meron.
Kahit papaano po, meron din po kaming nagila.
May nahihiram kayo.
Opo.
Okay, Nay, may regalo ako sa inyo. Sana makatulong, no?
Opo, sir.
Ito, bilangan mo yung, akin yung kamay mo, Nay. 1,000, 2,000, 3,000, 4, 5, 6, 7. Nanginginig kamay ni nanay. Huwag kang manginig, Nay, ha? 7, 8, 9. Nanginginig si nanay.
Sa tuwa po, sir.
Oh, ha? Sa tuwa.
Opo, sir.
Oh, 10,000, Nay.
Maraming maraming salamat po, sir.
Ha?
Bigay nyo lang yan, sir.
Ha?
Bigay nyo lang yan.
Opo, bigay ko sa inyo.
Salamat po, sir.
Ano?
Maraming maraming salamat po, sir.
Ha?
Hindi lang po ako nakahawak ng ganito, sir.
Bigay lang yung to, sir.
Ipambili na rin po ako ng gamot, sir. May high blood po kasi ako, sir. Kaya po, ano,
Laban lang, Nay.
maliliit pa po kasi yung mga anak ko, tsaka nag-aaral pa po yung tatlo. Kaya malaking bagay po to, sir. Kayo na po siguro yung ano, dinala ng Panginoon dito sa akin para po ano.
Para?
Kayo po siguro yung dinala dito para tumulong po sa amin, sir.
Sa laban lang tayo, Nay, ha?
Opo.
Kahit anong hirap, mag-pray lang tayo parati. Ramdam ko yung danas, hirap na dinadaanan
Opo, sir.
Gusto nyo po to, sir.
ninyo. Ha?
Bigyan ko kayo.
Gusto niyo po ito, bibigyan po namin
Nay?
Isang ano.
kayo.
Ay, hindi na po. Kasi order na yan.
Hindi, kung gusto nyo, bigyan ko kayo.
May mga kumukuha pa po ako, sir.
Next time na lang po.
Maraming maraming salamat po, sir.
Pumunta ako dito sa inyo para tulungan, para mag-abot ng kaunting tulong.
Salamat po, sir.
Opo, sir.
Hindi para kami ay paglingkuran, hindi po.
Nanervous po kasi ako talaga kanina dahil takot po kami umutang ng malaki, sir.
Ah, takot kayong umutang.
Kaya, opo.
Tapos may high blood pa si nanay.
Opo.
Ha? Ganun lang talaga, Nay. Pasensya ka na. Ay pamamaraan lang ng Daddy Frankie para lubusan ninyo kaming makilala. No?
Opo, sir.
Kami ay walang masamang intensyon. No?
Opo.
Gusto lang namin maging masaya. Ako po si Daddy Frankie. Yan, Charity Good Vibes. Naghahatid kami ng kaunting tulong sa mga kababayan natin na lumalaban ng parehas.
Opo.
Kaya sana nakatulong si Daddy Frankie sa inyo sa araw na ito.
Opo.
Lagi niyong tatandaan, habang nabubuhay si Daddy Frankie, tutulong po ako sa mga kababayan nating mahihirap na abot ng aking makakaya hanggat ako'y pinagkakalooban ni God Ng lakas ng katawan. Kaya sana biyayaan tayo ni God lahat. Sana maging mabuti lahat, matupad natin lahat ang ating mga pangarap. Maraming maraming salamat mga kababayan ko. God bless po sa ating lahat. Masayang masaya si Daddy Frankie dahil hinatid ako ni God sa bahay na ito na sila ay talagang nangangailangan ng tulong. Mabuhay po tayong lahat. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan po. Thank you po.
Maraming maraming salamat po, sir.
Marami. Salamat po, sir.
<laughs> Laban lang, tay. Ha? Laban lang po.
Sir, opo, sir. Salamat po, sir.
Okay po. Sige po.
Muntik na po, sir.
Ha? <laughs> Pero wala ka talaga utang, tay, ha?
Wala ako utang, sir.
Ha? Wala.
Talaga, oo.
Mm-mm.
Tako ako umutang, <laughs> sir.
Ha?
Talaga na malaking bagay.
Takot po yan umutang, sir.
Takot ka umutang. Mm-mm. Ganun naman talaga tayong mga mahihirap, talagang lumalaban ng parehas, no?
Opo, sir.
Tignan mo, basta't may tiyaga, may biyaya, no?
Opo, sir.
Inaasahan niyo po ba na magkakaroon ng blessing sa araw na ito? Hindi po. So, totoo ang kasabihan, basta't nagtitiwala ka kay God, mayroon biyayang darating, no? At syempre mga kababayan, samantalahin ko po ang pagkakataong ito bago matapos ang vlog na ito. Marami pong gumagamit ng pangalan ni Daddy Frankie. Marami pong fake account. Mga kababayan, kahit minsan po hindi po nanghihingi si Daddy Frankie ng any amount or cash sa inyo. Hindi po ako magsisend ng anumang friend request sa inyo mga kababayan. Ito, ikaklaro ko lang po, clarifying lang po na yung mga nagre-request friend po sa inyo ay mga fake account yan at mga scammer po. Si Daddy Frankie po ay namimigay po ng pera gaya po ng nakita nyo ngayon. Hinding hindi po ako manghihingi sa inyo. May mga nagdo-donate po sa amin pero yun ay kusa po nilang ibinibigay. Pero kung si Daddy Frankie ay manghihingi po sa inyo, hindi po namin gagawin yun. Kaya mga kababayan, paalala ko po sa inyong lahat, huwag po kayong maniniwala doon sa mga nagme-message sa inyo na manghingi sila ng 200 or any amount. Sasabihin dyan na magpadala muna ng 200 para mag-send ako. Yun po ay fake account po mga kababayan. Ano po, para maging malinaw. Ayan, maraming maraming salamat po mga kababayan and God bless.